Good morning. Nandito na tayo sa aming tanim na palay. Oh. Yeah. Tubig ulan ang bumuhay. Buti na lang tuloy-tuloy ang ulan dito. Na kahit hapon lang eh may tubig na bumubuhay sa ating mga tanim. Kailangan natin itong bantayan kasi kami yung nauna dito ba. Oh, yun yung iba. Maliliit pa lang, habang bunga. Pero itong sa amin may bunga na. Oh, may mga gagamba pa. Marami ng gagamba dito ah. Oh, maliliit pa lang. Ayan, gagamba. Oh, ayan pa oh, gagamba oh, nahulog na. Ang sapot ng gagamba. Habang nagroronda tayo, eh mabibinyagan talaga yung mga manok na yan. May bunga pala yung mga bayabas natin dito ah. Oh, hinog na yun oh. Hinog, hinog. Hmm, yun oh. Hinog. Yan. Daming bunga pala. Oh. May mga dalawang linggo to, pwede nang anihin. Parang sabog tanim lang dito. Nauna kami. May mga gagamba dito. Hmm. Yung gagamba na naman. Napakaraming gagamba dito. Hmm. Hmm.
Ito, sa abot ng gagamba. Ayun. Ayun. Yun oh. Maliliit pa lang. Bye bye. Hello guys, mukhang inuunahan kami ng mga daga dito sa bukid ah. Yan. Mukhang may pinagkainan ng daga dito. Ang dami nang nalaglag oh. Hmm? Mga bunga ng palay. Ano kayang magandang gawin dito? Yan, kasama ko pala si Potpot, si Potpot, si Pau Pau. Yan. Siya po, siya po yung masipag na sumama sa akin. Masunuring aso yan. Pag pumutok na tong baril ko, ay alam na niya. Hmm. Uwi na ako at nakita naman na natin na walang masyadong manok. Sana maganda ang ani ngayon. Paalam guys. Hmm. Ay, mangunguha pala ako ng bayabas. Pero hindi ko na ibibideo. Bye bye.